Ayan, <coughs> ayan, sorry. Ayan, magandang araw po na naman po tayo sa ating lahat, saan man sulok ng mundo. Ayan, kumusta po mga ka-OFW, saan man kayong sulok ng mundo. Ngayon, ito na yung linuto natin paksiw na kangkong at saka isda. Ayan, kain po tayo. Pero bago ang lahat, bless na natin po God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko God. Hinihiling ko po God na bendisyonan mo po God para may dagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho, para sa aking pamilya, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na ibinigay mo in the past. Tawarin mo lahat ng aming pagkakasala in Jesus' name. Amen. Yes, kain po tayo. Kain po tayo. Ang sarap. Ito na naman po yung aking paksiw. Paksiw na kangkong at saka isda. Ang sarap. Ang asim nito, ang ginawa kong pang-asim is sampalok. Sarap. Sarap. Medyo okay yung alat niya kasi paksiw nga. Mas masarap siguro ito pag ano, ang bangus.
Pwede na! Pwede!
Kaya bihira kasi akong nag-uulam ng isda dito kasi hindi fresh. Kaya alam na, hindi ako talaga ako mahilig sa isda. Sa Pilipinas lang bangus at saka yung hito. Yun lang, mga prito, at least sa atin hindi ano, hindi frozen ang mga isda sa atin. Hindi ito frozen kaya medyo ano, hindi maganda.
Ngayon lang ako nung may nagbigay sa akin na binigyan ako ni Rose at saka Selena ng kangkong. Ngayon lang ako kumain ng fresh na vegetable. <clears throat> Sarap. Mas masarap pa itong kangkong kaysa yung isda. <laughs> Yung tira natin, ipakain natin sa pusa. Ganda sana kung ito may talong, may okra. Kulang yung kangkong na hinimay ko. Kukunti lang pala yung ano, pag naluto. Wala na akong kanin na, naubos. <laughs> Kunti lang kasi yung hindi ako nagsaing kasi nabitin tuloy ang kanin. Sabi yung luya, luya.
Ayan. Tapos na din kumain kasi kukunti yung kanin ko na hindi ako nagluto kaya <laughs> konti yung ano ko. Kinain ko ngayon kasi natamad ako nagluto. Akala ko kasi ayun, eh, hinati ko para sa mga pusa na pinapakain ko sa labas. Ayan. Salamat po uli sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Hindi ko man kayo kilala pero ang Diyos kilala kayo. Tuloy-tuloy lang po ang pag-suporta each other. Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala sa atin. Shout out po talaga sa mga sumisilip. Hindi ko man kayo maisa-isa. Kasi pag nasa Pilipinas na ako, pwede na kayong i-shout out kasi marami na tayong oras. Dito kasi talagang hinahabol mo ang oras kasi may susunod na kakain po. Salamat po sa mga ka-OFW ko na nagte-text sa akin sa Messenger. Salamat po kung ano yung gagawin ko. Salamat po sa suporta niyo po sa akin. Salamat po. At saka salamat pala yung nagbigay sa akin ng chocolate. Happy Valentine's sa ating lahat. Ngayon is Valentine's Day, pero siguro ma-late upload ko ito. Ngayon, salamat po sa chocolate na nagbigay. Salamat po. Mwah, mwah, mwah. Kahit na ganito lang, na kahit na ano, may nagbigay rin ng chocolate sa akin. Kaya salamat po, pero no need to mention the name. Okay, salamat po. <laughs> Bye! Mag-ingat po tayo at shout out sa mga pamilya ko dyan sa Pilipinas. At shout out din sa mga kaibigan ko. Yung totoong kaibigan po ang sana tuloy-tuloy yan. Hindi lang po dito tayo magkakaibigan, kahit din sa Pilipinas. Kung kasi dito lang, bihira kasi naging meron kang kaibigan talaga. Yung talagang suportahan ka at hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ayan, salamat po kasi mga iba po ayaw kanilang suportahan dahil andun yung inggit. Pero kahit na wala namang problema kung hindi nila ako suportahan sa akin YouTube channel, wala naman pong problema. Salamat po. Basta sa akin, hanggat kaya ko na mag-upload, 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 kahit na walang, basta may manood na isa, okay lang sa akin. Masaya na ako, masaya na talaga ako. Basta ang sa akin, yung sumusuporta po sa akin, will pray you na sana eh, yung may mga YouTube channel din, na sana magin natin yung gusto nating magin. Salamat po para makatulong tayo sa gusto nating tulungan. Bye!